Napakasaya ngayon ng aktor na si Paolo Contis dahil matapos ang mahabang panahon ng pagkawalay, sa wakas ay muli niyang nakasama ang kanyang dalawang anak na babae mula sa una niyang relasyon. Hindi maitatago sa mukha ni Paolo ang labis na tuwa at emosyon nang muling mayakap ang kanyang mga anak na matagal na niyang hindi nakasama. Matatandaan na ilang taon ding hindi nagkita at nagkasama si Paolo at ang kanyang mga anak dahil sa mga personal na dahilan at abala rin siya sa kanyang karera sa showbiz. Ngunit ngayong muli silang nagtagpo, tila nawala ang lahat ng mga taon ng pagkawalay dahil sa mainit na yakapan, halakhakan at masayang kwentuhan ng mag-aama. Ibinahagi ni Paolo sa kanyang social media account ang ilang larawan kasama ang kanyang mga anak at agad itong umani ng positibong reaksyon mula sa mga netizens. Marami ang natuwa at nagkomento na masayang makita si Paolo sa ganitong pagkakataon, bilang isang mapagmahal na ama na muling nakabawi ng oras para sa kanyang mga anak. Ayon pa sa iba, ang saya lang makita na reunited na sila at ang gaganda na ng mga anak ni Paolo. Sa mga larawang ibinahagi, makikita na parehong lumaki ang mga bata na may magandang ngiti, disente, at maayos na pagpapalaki. Tila kuhang-kuha rin nila ang karisma ng kanilang ama. Maraming netizens ang nagsabing mana talaga sa daddy nila. At parang artista rin kung lumaki. Sa isang maikling caption, sinabi ni Paolo na walang kasing saya ang muling makasama ang mga anak na matagal niyang hinintay. Walang kapalit ang oras na ito. Mahal na mahal ko kayong dalawa, ani ng aktor. Ipinakita rin sa video na masaya silang nagbonding, kumain sa labas, naglaro, at nagpicture taking na puno ng tawa at halakhak. Para kay Paolo, ito ay isa sa mga pinakamagandang araw ng kanyang buhay. Sa kabila ng mga pinagdaanan niyang pagsubok, pinatunayan ni Paolo Contis na sa huli, pamilya pa rin ang pinakamahalaga. Isang inspirasyon sa marami na kahit gaano katagal, hindi pa rin huli para muling magsimula at bumawi sa mga mahal sa buhay.